Tara, samahan niyo ako magluto nitong ating maliliit na hipon o anong tawag ba naman dito sa inyong probinsya? Paki-comment naman. So, nung nabili ko to isang kilo, talagang medyo sariwa pa. Tapos sinugasan ko na rin pala ito bago ko finrozen. O yan. So, lagyan na natin ito ng salt and pepper, garlic powder. Ayan, medyo marami lang ang napalagay ko na garlic powder. Kayo na magtansya kung gaano karami. So, dalawang pirasong itlog. Mix-mix muna natin yan. So, yung iba hindi na hinilalagyan ng harina o kung ano pa. At itlog lang at ganito. So, nasa inyo kung gusto nyo pang lagyan ng harina or iba pang pampakapit. Naglagay nga lang pala ako dito ng ating rice flour para mas malutong. Ito yung gamit ko talaga sa paggawa ng okoy. Nung mga nakaraang recipe ay try nyo na lang i-search dyan sa ating page. So, pagka medyo makapit na, ay pwede na yan. Dito sa ating pan, nagpahid lang ako ng mantika. Hindi kailangan maraming maraming mantika at alalay lang sa apoy. Ninipisan ko lang at yung laki ng ating iluluto ay ganito lang. Ayan, so make sure lang manipis at medyo pare-pareho yung laki naman para naman mas maganda at mas appetizing sa mga kumakain. Pag binaliktad na ay maglagay ng additional na oil or mantika. Make sure lang na malutong-lutong yan para naman mas masarap. Para naman sa mas malutong na outcome ay pwede nyo po itong i-double fry kung gusto nyo. Pero ako hindi ko na dinouble fry at pinataktak ko na lang or gumamit lang ako ng paper towel para naman maalis yung excess oil niyang ating mga okoy. Dito sa ating sangkalan ay maghiwa lang tayo dito ng ating sibuyas. So sa sibuyas medyo maliliit lang katulad nito. Pero gusto natin yung meron pa rin nakakagat-kagat kaya naman mas okay na yung ganito kalalaki. Ayan. Itong ating pipino, hiwa-hiwain lang natin. At saka nasa inyo na kung gusto nyo isama yung balat ng pipino or hindi. Ayan. Isang piraso nga pala ang nagamit ko dyan. Tapos ay itong ating green onion. Pwede rin kayong gumamit ng cilantro or celery kung meron kayo, yun ang mas masarap. Ilagay na natin dito sa ating bowl at naggupit-gupit lang pala ako dito ng ating green chili or siling haba at itong ating siling pula. Pinakurat. So may asukal na yon pero maglalagay tayo ng konting asukal pa at konting suka pa. Tapos itong ating garlic powder, konting asukal at salt and pepper. Pagka nahalo nyo na yan ay tikman nyo. Kung matabang pa, ilagyan nyo ng salt. Kung kulang pa sa asim ay lagyan nyo pa ng suka. Naglagay pala ako ng konting tubig doon para ma-enhance or mabalance lang yung asim ng ating suka. Ehilera na natin.
Ready na itong ating okoy o kung anong tawag sa probinsya nyo, i-comment nyo naman dyan sa ating comment box section. Kasama na ang probinsya kung nasan kayo. Enjoy!